Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day, isang magandang buhay po sa ating lahat. Guys, ayan, naiba tayo ng pwesto. So, nandito po ako guys sa ilalim ng aming hagdanan. Kung makikita nyo, yan yung aming hagdanan papunta doon sa aming third floor. So, yun guys, ang aking share ngayon dito sa aking vlog is yung, ayan, nakapagpaplatada na po tayo, napaayos na natin yung ating firewall. So, ayan, naalala nyo yung aking vlog na ang pinare-ready sa akin ni Mr. na budget is 20K. So, ayan, makikita nyo sa vlog ko na ito yung ating firewall. So, ayan, yung konting video lang kasi guys, yung ating firewall is nando sa, ano natin guys, sa lote na nung kapit, kumbaga end ano na talaga yung lote. So, hindi ako, nahiya akong pumasok doon guys. So, hapyaw-hapyaw lang yung ating video.
So yan guys, ayan, nag-uumpisa na po tayo ng magpaplatada ng ating firewall. So nandito po ako sa third floor. So yan po yung ating long span na third floor. So at ito na yung pinakalikod natin guys. Dito talaga nagmumula yung tagas. Actually nakita naman ng mister ko kung saan talaga mukhang nanggaling yung ano, yung pinaka <laughs> lakas ng buhos doon sa ating firewall. Doon po sa pinagdugtungan po ata ng ano ng ating long span at nung doon sa dating bubong ng ating pinaka second floor. So pero iyang pong ating firewall na yun is dati may tagas din po. Kaya nga lang hindi ganun kalakas. So ayan, para sure po tayo na hindi na talaga magkakaroon ng tagas is inayos po ng aking husband na talaga at nag-decide na po kami na magpaplatada. So ayan, ayan na yung ating, ayan, yan yung ating pinaka ano, third floor, yung pinaka ayun, nilagyan nila ng silan yan guys dyan. Nilagyan nila ng silan para sure na ano, wala na talagang tatagas plus yung ating platada. So ayan guys, isa ito kasing pinaka ano na ito isa, iba na po yan may-ari ng lupa dyan. Kaya nahihiya kasi ako mag-video kasi nga hindi na ano yun, <laughs> hindi na namin ito lote. So ayan, pero yan pinayagan naman nila kami magtayo dyan ng ano, ng ayan yung ating pinaka-andamyo guys. So ayan ha, halos kalahati na yung napaplatadahan. So mabilis-mabilis magtrabaho yung aking mga pinsan guys. So iyan yung ating pinaka-firewall. So para sure na wala na talagang tatagas. Ayan na guys, natutuwa ako kasi mabilis yung ano, yung paggawa guys. So dalawa lang yung kinuha namin plus yung aking husband. So tatlo silang gumagawa. So hoping na ano yan talaga na wala na talagang tatagas. Kasi sakit talaga sa ulo kapag kami naglilik dun sa loob ng bahay mo. So ayan, at mapapansin nyo guys, ayan, medyo nilumot na yung ating ibang ano, yung ating pinaka hollow block guys. So syempre, gusto ko yan talaga noon mapaplatadahan, kaya lang nga wala tayong budget. So ayan, nagkaroon lang tayo ng budget ngayon, kaya gagaya nga sinabi ko, nag-loan tayo, kaya ayan, napaplatadahan na. So ayan guys, natutuwa naman ako. So dito sila naghahalo ng semento. Ayan, medyo maliit talaga yung ating area guys.
So ayan guys, i-insert ko na lang dyan yung ayan, yung pinaka ating firewall. So alam niyo guys, buhat nung tinayo itong aming bahay na ito, nung tawag dito, hindi talaga na platadahan yan nung nilagyan ng itaas. So ang tagal na namin dito guys na nakatira sa aming bahay. So maliit pa lang, isa pa lang yung aming anak is nung pangalawa yung 2000, ano, 2002, 2003 nung magkaroon dito ng itaas. So from 2003 until now 2023, hindi na po iyan ano naplatadahan yung aming firewall. So napakahirap. So yun, sinabi na nito nga ano, nakaranas kami ng tag-ulan. So sabi ko nga, pinag-prepared ako ng aking husband ng 20K. So yun yung talagang tanda ko na sinabi niya, 20K. So syempre hindi naman tayo ganun lang na ang ating pera na dapat na hawak. So dapat kahit paano may excess ka doon kasi nga baka mamaya may ibang gastusin pa. So hindi niya na iyan pinapakyaw guys kasi kasama naman siyang gagawa. So kasi mister ko sanay siya sa mga alam niya yung mga pakyawan, arawan. So yung gumawa naman is kamag-anak rin namin. So pinasweldohan namin ng 800 a day yun. So dalawa, 1,600 araw-araw. So 1 week lang yung ginawa guys. Mabilis, mabilis yung magtrabaho. And then pati iyan yung aming harapan, makikita nyo, ayan, that dyan ang aking laundry area, yan yung aming third floor, makikita nyo dyan guys. Yun yung aming pinaka laundry area, and then yung sa laundry area, second floor, and then yung ating third floor guys. So ayan, nasama na rin sa budget ng platada. So yun, natutuwa naman ako kahit paano, yun, umabot yung ating budget. So alam niyo guys, yun nga yung sinasabi ko kasi kapag ka meron tayong mga pagawain or ano, kasi ngayon medyo nahihirapan talaga ako itabi yung 20K na sinasabi ng aking husband. Kasi nga, ang mahal ng mga bilihin, so hindi ko talaga ano na mapoprovide ko yung ano ng 20K. So yun nga, so sabi ko nga sa inyo, dapat pagka maglo-loan ka, iisipin mo or dapat ipagpipray mo kung ano yung dapat may guidance talaga. Kasi nga mahirap kung ito ay magbibigay ng bigat sa pamilya kapag maglo-loan. So ayan, hindi naman niya, nirenew ko po yung isa kong loan. So kasi hindi naman ito ano eh, kumbaga hindi mo naman gagamitin sa luho. So importante yung ating paggagamitan. So ayan, kaya yung sabi ko nga, the good loan and the bad loan. So ayan, kasi yan nga, eh, naalala ko kasi talaga pag naabutan na naman ng tag-ulan yan, ay nako talaga, napakalakas po talaga ng ano dito. So sabi ng husband ko, inayos niya na pati yung pinaka ano dun sa long span, yung pinagpatungan ng ano, yero at saka dun sa aming dating ano, yung aming dating bubong sa second floor. So yun, yan makikita nyo, medyo inano nga, inulan yung aming pintura kaya yan medyo namuti. Pero sabi ng husband ko, okay lang naman daw yan. Alam nyo guys, ano, dapat talaga is yun, pag may mga pagawain tayo sa bahay, ang aayusin yung bahay. So, sino ba yung ayaw ng magandang bahay? So, sino ba yung ayaw ng maayos na bahay? Sino ba yung ayaw ng presentable na bahay? Ang hirap kasi guys. So, alam nyo, yung aming third floor na yan, ayan yung ating hagdanan <laughs> papuntang third floor. Hindi pa ayos yan guys kasi yan ilalagyan pa ng ano yan, yung parang, ayan yung tawag dito, yung pinaka-cover ng ilalim ng hagdan. So, sabi ko, wag muna yan. At meron akong isang ipapauna pa sa kanya. So, yun, natutuwa ako kahit paano yung ating mga nalulon is nakikita natin. So, ganun lang yung buhay ng isang simpleng empleyado rito. So, dapat alam natin kung paano natin paiikutin yung ating budget. Alam natin kung ano yung ating i-renew sa pagluloan. So, ayan, natutuwa ako kahit paano. So, yan, dapat kasi pagka meron kang isang bagay na gusto, so, yun, push mo lang kasi hindi, kumbaga, mahirap nga ang buhay ngayon talaga, yung panahon ngayon. So, yan. Kaya yan, nag-ano ko ng loan na hindi naman maapektuhan yung aking weekly kasi hindi na nga binawa, hindi na lalaki. The same deduction pa rin po. So, kahit paano yan nakikita natin yung ating mga pinagpapaguran. Ayan guys, makikita nyo, ayan, kahit paano nagkaroon na siya ng itsura. Malinis-linis na siyang tignan. Nawala na yung pinakalumot-lumot niya guys. So, yung pinaka ano niya guys, naubos na pintura niyan is bali 3K yung isang parang pinakatimba guys yata yung naubos diyan. Basta 3K yung naubos niya na pintura diyan. So medyo naulan lang kaya medyo nagputi-puti yan guys. So pero ayan nga, naanuhan pa ng ano ng tag-ulan guys. So ng tag-ulan, ng medyo umulan guys. So ayan. Pero kasi ito, tong month na to talaga, yung parang pinakamagandang magpagawa guys. Kasi nga hindi naman umulan pero hindi naman ganun talagang ulang-ulan. So kasi pag na ang hirap kasi kapag ka yung magpapagawa ka tag-ulan guys. So ayan, makikita nyo kahit paano nagkaitsura. And then yung ating harapan, ayan, grabe. Try ko kung mai-insert ko pa dyan yung ano, yung before niya na walang ano, tawag dito, platada. So ayan ang kanyang ano ngayon. Kahit paano maganda, maalwan na tignan. At ayan, nagbago yung itsura talaga guys. So siyempre may purpose naman yan kung bakit natin yung pinagawa. Kasi nga para hindi na tayo ano ng pasukan ng tubig pag tag-ulan. So ang hirap talaga guys sa yung firewall na ano tumatagas kasi tawag dito, nakakaapekto talaga kasi Ang dami namin basahang nakalagay talaga dito sa may gilid ng aming bahay. And then yung ating may timba pa akong na tinapat kasi ang lakas talaga ng kanyang tagas guys. Abangan nyo sa susunod kasi may naging excess doon sa ating pera. Kaya ayan, ito, yan nakikita niyo sa aking likod na yan. Nagpagawa po ako sa aking husband ng, ayan, yung ating TV wall. So sa susunod na vlog, makikita niyo po iyan kung ano yung ating pinagawa na extra sa aking asawa. So yun.